Disclaimer. Ang video presentation na inyong mapapanood ay pawang guide lamang para sa mga mamimili. Maaari mag-iba ang mga presyo, features at specifications depende sa year model, variant ng sasakyan at kung saang dealership kayo pupunta. Maraming salamat, Repa. Ford Ranger 2026. Lahat ng dapat mong malaman. Hindi maipagkakaila, Repa, na matagal ng paborito ng maraming Pilipino ang Ford Ranger bilang isang pick-up truck na maaasahan para sa trabaho, adventure, pang-araw-araw na gamit at hindi rin kulang sa ganda, ginhawa at kakayahan. Para sa 2026, patuloy na pinapahusay ng Ford ang Ranger. Pinagsasama ang lakas, teknolohiya at tibay para sa parehong panglungsod at pang off-road na gamit. Alright! Silipin natin ang mga bago at features na katangian ng Ranger para sa merkado ng Pilipinas. Presyo at paglulunsad. Bukas na ang mga reservation para sa susunod na henerasyon ng Ranger sa mga Ford dealership sa buong Pilipinas. Ang panimulang presyo ay nasa humigit kumulang 1,198,000 pesos para sa base model. Ilalabas ng Ford ang kumpletong detalye ng mga variant at presyo malapit sa mismong paglulunsad. Mga variant at features. Inaasahan na kabilang sa mga variant na iaalok ay ang mga sumusunod. Nandyan ang Base, XL at XL Plus para sa mga praktikal at nakatuon sa trabaho. At susundan naman ng XLT, Wildtrak, Sport at Raptor para sa mas mataas na performance, mas kumpletong features at pang off-road na kakayahan. Posible ring may mga special edition o limitadong kulay at accessories. Performance at makina. Narito ang ilan sa mga opsyon sa makina at mechanical na features. Raptor 3.0L, V6 Twin Turbo EcoBoost na kaya magbigay ng humigit kumulang 397 horsepower at 583 Nm ng hatak. May 10 speed automatic transmission, napakaganda para sa performance at off-road. May mga diesel na opsyon kagaya ng single turbo at bi-turbo 2.0 liter para sa mas matipid na operasyon. Automatic transmission, karaniwan ay 10 speed at maaaring manual para sa ilang base trim. Mga tampok at teknolohiya. Hindi lang lakas ang dala ng 2026 Ranger, kundi pati modernong teknolohiya at ginhawa. Mas pino ang disenyo ng loob, mas komportableng upuan, mas dekalidad na materyales. Sync 4A infotainment system na may 10-inch o 12-inch portrait touchscreen depende sa trim. May wireless Apple CarPlay at Android Auto. Mataas na resolution ng digital cluster. Halimbawa, sa Raptor trim, 12.4-inch digital cluster. Premium audio system, 10 speaker na may subwoofer sa mas mataas na variant gaya ng Raptor.
Kakayahan sa off-road at paghatak. Para sa mga nangangailangan ng totoong lakas at tibay, handang-handa sa off-road ang Raptor trims. Advanced suspension, fast shocks, permanenteng four-wheel drive, locking differential at iba pa. Kakayahang humila ng hanggang 3,500 kg sa ilang configuration ng next-gen Ranger. Mas mataas ang ground clearance at mas malalim na wading depth kumpara sa mga naunang modelo. Ano ang bago kumpara sa mga dating modelo? Mas premium na loob at mas mahusay na pagsasama ng teknolohiya. Mas maraming pagpipilian sa makina, lalo na ang V6 option na mas malakas. Mas agresibong disenyo, mas malapad na tindig, bagong ilaw, at posibleng mas magandang stability at ride quality. Ford Ranger Super Duty, darating ba sa bansa? Ipinakilala na ng Ford ang Ranger Super Duty para sa ilang merkado sa 2026. Ilan sa mga tampok nito ay ang mga sumusunod. 3.0-liter V6 turbo diesel, power stroke na may humigit kumulang 600 Nm ng torque, mataas na payload capacity, single cab hanggang 1,982 kg, mas mataas na ground clearance, halos 295 hanggang 299 mm, at wading depth na hanggang 850 mm. Hindi pa kumpirmado kung opisyal na ialok ito sa Pilipinas, pero malaking potensyal ito para sa komersyal o mabibigat na gawain. Mga bentahe at kakulangan para sa Pilipinong bumibili. Mga bentahe: malakas na makina, lalo na ang V6 para sa highway at off-road. Kumpletong features at teknolohiya sa mas mataas na trim. Magandang balanse ng tibay at ginhawa. Pwedeng pang araw-araw at pang trabaho. Mataas ang resale value at may established na service network ang Ford sa Pilipinas. Kakulangan na dapat bantayan. Pwedeng mabilis tumaas ang presyo sa mas mataas na trim. Mas malakas ang konsumo ng krudo sa V6 o 4-wheel drive variant. Mas mataas ang maintenance cost para sa premium components. Medyo malaki para sa masisikip na kalsada at traffic sa lungsod. Bago tayo magpatuloy, nais muna kitang pasalamatan, Repa, kung umabot ka sa puntong ito ng ating video. Kung gusto mong ma-update sa lahat ng latest automotive news at mahilig ka sa mga sasakyan at motorsiklo, ay welcome na welcome kang pindutin yung subscribe button, Repa. Isama mo na rin yung notification bell icon para ma-update kita kapag meron tayong bagong upload video. Paki-like and share mo na rin kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Maraming salamat, Repa. Alright! Para kanino ang bagong 2026 Ford Raptor? Maganda na pang negosyo at pang trabaho. Mula sa base hanggang sa mid-trims, may diesel na makina at mas praktikal na features. Para sa mga adventurer at off-road enthusiast, nandyan ang Wildtrak, Raptor o Super Duty kung darating man sa Pilipinas para sa four-wheel drive at matinding capacity. Daily driver na gusto ng premium feel. Modern technology, comfort at style, pero pick up pa rin para sa versatility.
Konklusyon. Ang Ford Ranger 2026 sa Pilipinas ay isa na namang kahanga-hangang package. Pinagsasama ang tibay, modernong ginhawa, maraming pagpipilian na makina at agresibong disenyo. Kung pangtrabaho man, pang-adventure o pareho, may Ranger na babagay sa pangangailangan mo, repa. Ang magiging desisyon mo na lang ay kung gaano kalakas, gaano kadami ang features at kung ano ang budget mo. Alright! Yan na nga mga repa ang ating overview para sa pinakabagong Ford Ranger 2026. Isa ba to sa mga pick-up truck na inaabangan mo dito sa Pilipinas, repa? I-comment mo lang dyan sa ating comment section sa ibaba at babasahin natin yan. Alright! Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa susunod na video. Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!